Hello, what up mga kabakyard? Dito tayo, silip-silip tayo ng mga barbecue sa Talipapa. Hanap dito tayo sa Talipapa. Hanap-hanap tayo ng makain dito mga kabakyard. Gutom tayo, grabe. Putasa, wala pa akong tanghalian. Walang tanghalian. Mga pagkain. Daming tao dito mga kabakyard. May mga ulam. Ano? Mga ulam. Ito, manok. Ano, manok. Ito yung ano dito, tiyanggi. Tiyanggihan dito, yung mga soft drinks, mga palamig. Ano, mga palamig.
SM na lang tayo sa loob. Pumasok
Daming ulam. Tiyanggi, tiyanggi dito mga kabakyard. Kaya maraming tao. Maraming pagkain dito. Kasi alam, wala tayong pambili. Ayan.